Nandito na ngayon si Manong Guard sa SM. SM Marilao. Gahanap ng gagawa ng
Ito na, ang paborito ni Manong Guard. Ito ang hinahanap ni Manong Guard na ulam. Diba? Kayo ba ay umuulam ng ganyang kasarap? Ito ang, you know mga idol, ang paborito ni Manong Guard. Yan o. Diba? The best talaga. Diba? Oh, sabi ko sa inyo eh, pag uwi ko, kakain na lang. Diba? Oh. May luto na eh. Diba? Napakasarap yan mga idol. Ito, ang pinaka the best dito. Yun o. May sausawan na. Diba? Sausaw mo lang. Masarap yan mga idol. Oh. Ha? Sarap. <clears throat> May itlog pa. Oh. Yung the best sa almusal. Na, itlog. Dati may tuyo pa na. Oh. Garagamak mga idol. Ayun. Oh. Itlog. Ha. Ano ko dito? No? Matamis-tamis. Diba? Kakarami naman ng kanin si Manong Guard. Pritong talbos ng kamote, kapritong okra. Ganyan kasarap ang ulam ng ganyan. Super delicious. <clears throat> Shout out lang sa hindi pa nag-aalmusal. Galing pa na ano to. San Miguel, Bulacan. Sulit mga idol.
Taob na naman ng kaldero. Yung hinahanap pa ni Manong Guard na ulam.
Nandito na ngayon si Manong Guard sa SM. SM Marilao. Naghahanap ng gagawa ng temporary plate number ng kanyang motor. Malakas ang pangangatawan kasi nakakain ng gulay mga idol. Saan kaya parte doon? Sabi kasi, nasa ano, gitna daw sa tapat ng Chowking. Ang Chowking dito. Ano? Mga idol, good morning, good morning. Wala pang tulog yan si Manong Guard. Diba? Ano? Naka-SM na si Manong Guard. Layo na ng aking narating, pero yung Chowking hindi ko mahanap. Ay. <laughs> Nag-iisa si Manong Guard, walang kadik. <laughs> Ano? Kabubukas lang ng SM, mga idol. Pero yung Chowking hinahanap ko. Humahanap eh. Baba lang daw eh. Ayan, magtanong tayo dito. Dito sa gwardiya na yan, may gwardiya dito. Ayan mga idol, oh. Naku po. Nag-pull out na daw yung ano, kahapon. Kawawa si Manong Guard naman ito. Pagod-pagod lang dito sa SM. Sabi meron. Hindi papayag si Manong Guard, maghahanap pa rin. Aakyat sa taas. Aakyat ako sa taas, no? Second floor, aakyat ako dyan. <laughs> Nagpagod na si Manong Guard eh. Tuluyan na yan eh. Hanapin na. Diba? Oh. Bukas na ba yung taas nila? Bukas na. Bukas na. Ano, no? Mga idol. Tayo sa taas, maghanap ng mga kadate na lang. Ano? Mamaya maliligaw na ako paglabas ko nito. Saan ba yung alam mo na ano, yung may gumagawa ng temporary plate number ng motor?
Ay, lang nila kahapon. Yung gumagawa ng ano, plate number, pull up lang.
Dalawa. Oo. Sa taas meron.
Oh, sige. Tatanong tayo. Pero, kasama niya. Chief, good morning, Chief. Eh, meron daw gumagawa dito ng ano, temporary plate number.
Ay, nag-pull out na kagabi.
Di, dito sa Sa taas daw, meron daw.
Dito, at least. Dito?
Oo.
At least na ba?
Oo. Sige. Sa baba po. Sa baba, sir. Sa baba.
Sa baba. May tulong.
Oo. Hanap si Manong Guard eh. Kanina ikot-ikot eh. Nasa baba daw. Nag-pull out na raw yung isa kahapon. Tapos sa baba daw. Sa sulok. Oh. Baba na naman si Manong Guard. Mamaya. Manliligaw na naman ito. Sa may sulok daw. Kaliwa. May food court. Ano ba dito? Sulok. Ano ba talaga, Kuya Eddie? Ako, palabas na ito turo ng ano, ah. <laughs> Food court, food court. Food court na, ano? Wala na.
Kinuha na?
Oh, wait na lang si Manong Guard. Wala na pala, pull out na dito sa SM. O, ayan, luhaan si Manong Guard ngayon. Ikot-ikot. Naku po. Naku po, mga idol. <laughs> Lalabas na lang si Manong Guard doon, no? Doon, lalabas doon. Doon, matandaan ko pa kaya yung labasan ko doon. <coughs> Ay, naku po. Grabe naman ba? Daming chicks dito, ah. Chicks lang. Inabot ng 5 minuto sa ikot-ikot. Wala naman na pala. Ano ba yan? Sige na, babay na mga idol. Uwi na nga lang ako. Ito na mga idol. Asin. Asin ang nabili ni Manong Guard sa SM. <laughs> Sa labas wala ng SM. Wala. Ay, nako. Ayan. Mali. Kapu-pull out daw lang kahapon ng ano, at least ba yun? Athlete. Yung gumagawa ng plate number. Wala. Sablay yung lakad ni Manong Guard. Sayang ang gasolina. Yun lang. Saka sabon. Oh. Wala. Whew. Nadali si Manong Guard, ah. Yan. Bye-bye na mga idol. Ko. Asin lang ang nabili.